Yan na nga mga kakaka, welcome, welcome to my YouTube channel. Ayan, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan, for today's video, kakain tayo at magluluto tayo ngayon ng bagungon at dalo-dalo. Eto na nga! Mga kakaka, magtutultog kami sa ano, sa bagungon. So, yan. Ito yung tapos na. Nasa na. So, yan ang taga-tultog, oh. Gwapo! So, ganyan pagtultog sa bagungon. So, gagataan natin ito mamaya. Lulutuin natin. Yan. So, para masipsip natin o para makuha natin yung laman, gaganyanin natin. Di siya kalahati, yung sa bandang puwet ang puputulin natin. Para pag sinipsip siya, makuha natin yung laman. So, masarap ito pag ginataan natin mamaya. So, yan yung ano, niyog. Ini ang nagkakagulo. Yan natin. Diba? Todo an iya kayod. Ito na nga mga kakaka. So, malapit na tayo matapos. Yung pagtitultog. Tultog day kami ngayon ng bagungon. So, magluluto kami ng bagungon. Yadi pala, oh. So, yan mga kakaka, yadi an bagungon. Ay, ano, dalo-dalo. Ginlulupa na. Ginbutangan san sili, yadi na mga kakaka. Tapos ini ang gintultog, tiltig. Tultog ni ano, ni Paring Joel.
Ayaw pagdukduka, di ko masugat.
<laughs> Yadi, oh, nagluluwas na. Yadi, oh, nagluluwas na siya.
Bawal ito pag-ayaw, kay asong tao.
Bakit?
Nagbabalik na ito.
Nagbabalik ito.
Ah, so,
Mao ba yung nakakagat? Kay okay.
May shield dyan kasi may
Yan, oh, guys. May mga kakaka.
Ito, guys, oh.
Bagungon.
Guwa na yung, Guwa na yung atay.
Bagungon.
Iba ito mo daw.
Sagad, ah.
Para pag
Butangan san luya.
Kilala doon kami, abi kilala, barula lang.
Ano la ini? Tawag dito.
Ang iya, pangkulo, kapitbahay dito.
Sa ano lang?
Kuwan niya.
Yan, oh, gumagapang pa siya, oh.
Sa ano,
Ha? Oo, sarap. Ito ang ano, bagungon. Ay, ano, ay, bagungon. Yung butang na. Sarap. Ang taga-Ligaya na babayero na duwa. <laughs> Babayero. Baklarero. <laughs> Wala na ito, no? Bakit pwede? Bakit pwede naman yun, ah? Oo. Kasiram. So, patali na mo. Ang luto ni
Mister Pogi Wally.
Wally. Titikman na natin. Tapos, pag naubos ini, mag-puro na. Sirap.
Supsop.
Supsupon.
Agad?
Supsupan na ito.
Pasok.
So, yan. Ginkukudli la niya. Ayan daw. Supsop niya. Wara girlfriend siya. Kaya ginharukan na la niya ang bagungon. <laughs> Yan ang tamang pagkain ng bagungon. Ayan, sisipsipin. Tapos, yan yung pag, yan. Kasiram. Yada. Ano masasabi mo, boy? Sa